Kahit anumang pagkakamali ng magulang mo sa'yo, lagi mong tatandaan magulang mo pa rin yan. Kahit balik-baliktarin mo pa ang mundo, sila ay iyong mga magulang. Huwag mong ipagpapalit sa ibang tao ang iyong pagmamahal sa iyong pamilya, lalo na sa iyong mga magulang. Dahil sila yung unang bumuo sa iyong pagkatao at sumuporta sa iyo. Simula sa pagsilang mo dito sa mundo hanggang sa natuto ka ng lumakad mag-isa, sila ay nandyan sa'yo nakasubaybay. Oo, aaminin natin meron sila maling nagawa o pagkukulang, pero mas mali kung hindi natin sila papatawarin sa kanilang mga kasalanan. Ang mga magulang natin ay mga tao din na nakakasala. Hindi sila perpekto. Hindi man lingid sa ating kaalaman, pero kahit matanda na sila, meron din silang sariling pinagdadaanan na hindi natin alam. Mga pagsubok sa kanilang buhay na pinili na lang nilang manahimik at kimkimin ang puot na nararamdaman para lang hindi ka mag-alala. Oo, hindi natin responsibilidad na alagaan o magbibigay ng suportang pinansyal sa kanila. Pero nakakaawa naman tingnan kung iiwanan mo ang iyong pamilya habang ikaw ay nagpapakasarap sa iyong naabot na tagumpay. Lagi natin tatandaan, parati tayo maging mapagkumbaba at higit pa dyan, mahalin natin ang ating sariling pamilya, mas higit pa sa ating sarili. Balang araw hindi natin madadala mga luho, kayamanan at ari-arian sa kabilang buhay. As what God said, honor your father and your mother, as the Lord your God has commanded you, so that you may live long and that it may go well with you in the land the Lord your God is giving you. Deuteronomy five sixteen.